Mismong ang Senado at Kongreso na raw dapat ang mag-imbestiga sa umano'y malawakang katiwalian na nangyayari sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB. Ito ang hiling ni Mar Valbuena, pinuno ng grupong Manibela.
Iimbestiga nito, baka moro-moro na naman ang kalalabasan. Dapat magkaroon ng independent body na mag-iimbestiga dahil malawak po itong sakop ng LTFRB at DOTR.
So, sinong gusto mag-imbestiga? Kongreso.
Dapat po Kongreso at Senado o talaga ho ang ating Pangulo ng independent body na mag-iimbestiga po dito sa corruption.
Si Valbuena hindi anya kontento sa natanggap na suspensyon ni LTFRB Chairperson Teofilo Guadiz III. Dapat din anyang imbestigahan mula sa Regional Division ng ahensya maging si Transportation Secretary Jaime Bautista.
Actually po, hindi lang naman po siyang isinasangkot. Mula po sa regional directors hanggang kay Secretary Bautista po ang flow nitong corruption na to na dapat po kasama sila sa imbestigahan.
Ang ikinagagalit pa nito, tila kasi anya ginigipit sila ng ahensya para mag-renew ang kanilang prangkisa.
Ipis ka na, magagaling po itong mga to. Hindi na ho nila kailangang manghingi. Doon pa lamang po sa nilalabas nilang memorandum circular, mapipilitan ka nang lumapit sa kanila dahil ipis ka.
Labis na rin daw ang pagdurusa ng mga maliliit na driver, maging ang mga operator at mga pasahero dahil sa umano'y anomalyang ito na kinasasangkutan anya ng mga matataas na opisyal ng ahensya.
Deadline na isineset sa amin kasi kailangan mo na magpalit ng unit. Ano kapalit nito? Pag binigay sa iyo ruta, may bayad. Pagka nag-modernize ka, may komisyon sila. Wala akong pupuntahan, puro korupsyon, puro pansarili. Ang nagdudusa po dito, yung mga kawawang driver na kasamahan namin, yung mga operator, higit sa lahat po yung mga mananakay.
Sa Lunes, October 16, tuloy ang kanilang malawakang tigil pasada. At yan ang MBC Network News. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Angelica Cosme. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.